Hindi na talaga napigilan guys, tuluyan ng umulan ng maraming snow habang nagtatrabaho kami dito sa labas ng barko, kaya maliligo muna yung kalbo for today's video. Grabe, kakaibang experience. Tara, sabay-sabay tayong ginawin na may kasamang pagkain para exciting. Let's go! Dito pala kami magtatrabaho guys sa pinakataas ng barko o mas kilala sa tawag na bridge. Bago tayo lumabas at makipagbardagulan sa sama ng panahon, ito pala yung ating mga kasama. Outfit check!
Outfit check. Hey, outfit check.
Bali, apat pala kami magtatrabaho dito sa taas ng barko guys. Si Yorit, Boson Edward, DJ Boom Boom at yung kalbo. Aba, ang sasaya pa ng mga marino kasi medyo panatag pa yung panahon. Pero nung umulan na ng snow, samahan mo pa ng malakas na hangin, nasana ba si Kalbong Seaman TV? Nagsa-sunbathing?
Guys, tara, hanapin natin si Kalbong Seaman. <laughs> Sino, ano ginagawa mo dyan? Nasa sunbathing ka?
Ito lang pala yung buhay natin dito sa abroad. Guys, pa-chill lang tayo. Tignan mo naman yung harapan natin guys, oh. Relax lang tayo dito sa abroad.
Hey! You relax, eh?
Yeah.
Have a nice day, eh? Bilis! Bababa na sila.
Ano natin guys? Tignan natin, lamig.
Grabe yung lamig dito guys, negative 20 lang naman. Pero tuloy pa rin yung trabaho, babawi na lang mamaya yung kalbo sa Chibugan, alright!
Summer sa barko guys. Ayan oh. Guys, tignan nyo naman guys. Yorit yung guys.
Buti pa sila guys, kahit maligo ng yelo, sanay na sanay. Paano naman yung mga Pilipino, lalo na yung nagbibideo, kalbo. Sheesh! Pero hindi natin siya papatakasin guys. Eh, napakaangas par. Outfit check!
Outfit check. Eh! <laughs>
Dahil sobra nang lumalakas yung hangin pati snow, kaya pumasok muna sa lungga yung kalbo.
Grabe yung snow guys, oh. Dito lang tayo, pasok muna tayo sa lungga natin guys. Let's go! Di naman ganong malamig. May yelo lang. Sheesh! Pasukan yung yelo talaga dito sa loob guys.
Dahil mas sumama yung panahon guys, kaya naisipan muna namin kumain. Very good idea. Tara, sugod kay Mayor. Let's eat!
Guys, ayan na. Kanin, sabay nilagang ano. Ay, Bicol Express pala guys. Sheesh! May plastic pang kasama oh.
Kala ko nilagang baka pero ayos lang yan. Meron naman tayong mashed potato, pati mga ginisang gulay. At ang magpapainit ng ating kalamnan, meron tayo ditong chicken noodle soup.
Hey, mami.
Mami guys, eh.
Tapos dito sa mga gulay-gulay, meron nang nagmemekos-mekos mga insan, kaya lalagpasan na natin yan. Aba, mukhang masarap yung salad ni Mayor, samahan mo pa ng cheese at masarap na dessert. Yummy! At ito na yung mga napiling pagkain ni Kalbong Seaman TV. Grabe, ginutom talaga ako dun sa lamig. So ano pang hinihintay? Food trip malala. Let's G!